Ang Himala ng Quran. Malaya ito sa anumang pagkakamali o kontradiksyon, sa kabila ng pagbubunyag humigit kumulang 1,446 taon na ang nakalilipas. Napanatili ito ng salita sa iisang bersyon, tulad ng nahayag sa orihinal na wikang Arabe, hindi tulad ng iba pang mga banal na aklat na binago o nawala. Ito ang rurok ng kahusayan sa pagsasalita at panitikan, higit pa sa kayang ibunga ng sinumang tao. Walang kapantay ang stylistic brilliance nito, kahit na ito ay inihayag kay Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, na kilala sa kanyang pagiging hindi marunong bumasa at sumulat. Naglalaman ito ng higit sa 1,000 kamangha-manghang mga katotohanang pang-agham na kamakailan lamang natuklasan, kahit na ang Quran ay inihayag higit sa 1,400 taon na ang nakalilipas. Ang pinakamakatwirang paliwanag para sa natatanging at mahimalang aspeto ng Quran ay ang maaari lamang itong magmula sa Diyos. Hinamon ng Allah ang buong sangkatauhan na gumawa ng talatang katulad nito, ngunit kahit na ang mga pinakamatalinong Arabong tao sa buong kasaysayan ay hindi nagawa ito. Ito ay isang walang kamali-mali na universal na konstitusyon na sumasaklaw sa lahat ng mga lugar ng buhay. Nagbibigay ito ng detalyadong patnubay at mga turo para sa isang makatarungang lipunan, tamang pag-ugali ng tao, at isang komprehensibong sistemang pang-ekonomiya. Ito ay isang espiritual na pagpapagaling at isang lunas para sa mga puso, tulad ng sinasabi ng Allah.
أَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ.
Ito ang huling mensahe ng Diyos sa sangkatauhan na naglalaman ng mga batas na sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao. Hawak nito ang simple, dalisay, at universal na mensahe na lubos na nakakaapekto sa sinumang taos pusong naghahanap ng katotohanan.